Hello po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. At syempre sa mga masusugid natin dyan, mga nanay, tatay, kuya, ate, lolo at lola, mga tito at tita, oy, mga kabaks, mga kadudes. Ayan, eto na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Syempre, lalong-lalo na sa mga nag-office dyan, na mga nag-aabangan o mga busy-busy kanina na hindi nakalaban, na hindi nakataya. Ito na po ang pagkakataon niyo para makuha ang mga lucky numbers at magkaroon kayo ng idea. Ito na po ang mga tips at mga talagang mga swak na swak sa mga panlasa niyong mga lucky numbers. Kunin mo na. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Wala po itong bayad, libre. Pag nakita niyo at napanood niyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, tayaan mo agad. Sa iyo yan eh. Pero ang private consultation po, may membership fee, good for 3 months po yan. Kung interesado ka, syempre, mag-message ka na. Make sure po, sa messenger ko, mag-message ka na interesado ka. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para po legit na legit po. Okay, so mga kalaki, eto na po. Kung ready ka na at ready na rin ako, tara, mamigay na tayo ng mga lucky numbers ngayon pong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan po, mga kalaki ha. At syempre, hello, hello, hello dyan sa inyo. Ito na po ang mga 2-digit lucky numbers. Mamimigay po tayo ng tatlo. Tatlong 3-digit lucky numbers. Tatlong 4-digit lucky numbers. Dalawang 5-digit lucky numbers at dalawang 6-digit lucky numbers para po sa bawat isa sa inyo. Kung gusto nyo, nagustuhan nyo ang numero, ilaban nyo. Kung ayaw nyo, okay lang. Okay mga kalaki, eto na po. Kunin mo na ang 2-digit lucky numbers ngayon pong hapon ng 5 PM. Eto na, number 9 at number 27. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 21 at number 12. At ang pangatlo po, number 16 at number 9. At syempre, eto naman po, ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, 6, 6. At ang pangalawa po, number 9, 0, 5. Ayan. At ang pangatlo po, 7, 6, 0. Ayan mga kalaki ha. At syempre, nakuha mo na ang 2-digit, 3-digit. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers ngayon na mismo. Kaya eto na po, ang 4-digit lucky numbers mo, ilaban mo na. Number 2, 4, 4, 5. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 8, 5, 6, 9. Ayan. 8569. At syempre po, ang pangatlong 4-digit lucky numbers, eto na po, number 3, 6, 0, 6. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, 3-digit, 4-digit. Takbo na po sa suki nyong outlet. Make sure po ang mga lucky numbers natin, aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At syempre, dapat po yan naka-rumble po para mabaliktad na po ang numero. Sure win pa rin po tayo, mga kalaki. Ay, nako. Sana po, palarin na naman kayo. Yung mga nanalo, ay, may mga nananalo rito, hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses sa mga nagchat-chat sila. At sana naman yung hindi pa nananalo, ikaw na yon. Sino-sino pa ba mga hindi nananalo dito? Ikaw pa ba? Sana this time, manalo ka na. Okay, mga kalaki, eto na po. Bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, syempre sa mga masusugid nating followers dyan, dapat po naka-follow kayo sa tamang account. Okay? Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Sa YouTube po, Red Parunquin din na merong 16,200 followers. Sa TikTok po, Red Parunquin din na merong 417,000 followers. Okay? Yan po yung mga legit na account natin. May second account po tayo sa Facebook, Red Parunquin, na merong 50,000 followers din. Naka-yellow t-shirt ako. At syempre, Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin na pwede nyo pong i-follow, pwede kayo mag-message dyan, mag-request ng mga lucky numbers kung gusto nyo. At pag nabasa ko po yan na kayo po ay heart ng heart, comment ng comment, share ng share ng video at naka-follow. Abay, sino ako para hindi kayo replyan at bigyan ng mga lucky code, mga lucky numbers na gusto nyo, di ba? Ganun lang kadali. Libre po ang pag-heart, pagko-comment, pag-share ng video, pagpa-follow, wala pong bayad dyan. Okay? Kaya ang maganda niyan, pag napansin ko yon, kahit di ka na member ng private consultation, bibigyan kita ng lucky code gabi-gabi yan. Kaya sana huwag kang susuko sa amin dahil kami hindi ka namin susukuan magbigay ng mga lucky numbers hanggang sa swertihin ka. Okay, eto na po, mga kalaki, ang mga lucky numbers natin. Ituloy na po natin ang 5-digit lucky numbers Pilipinas at ibang bansa. Pag nagustuhan mo to, kunin mo, ilaban mo, iyo na. Eto na po ang 5-digit lucky number. Umpisahan mo na. Number 14, number 27, number 31, number 34, at number 12. At eto na po ang pangalawa. Number 23, number 25, number 28, number 34, at number 36. Ayan po. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, abay syempre, ito po ay pwede sa 642, sa 645, sa 649, sa 655, sa 658, 6-digit lucky numbers. Talaga namang inaabangan ng lahat. Kaya eto na po, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers, kunin mo na, now na. Number 16, number 18, number 24, number 29, number 32, at number 37. Yan po yung una. At ito naman po ang pangalawa. Number 15, number 28, number 33, number 17, number 36, at number 41. Ayan, mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers natin ngayong hapon. Takbo na sa suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan ng 3 days bago po palitan. At syempre, eto na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, uy, dyan sa Israel. Hello po. Hello po, hello po sa Israel, sa mga followers natin dyan, sa mga kalaki natin dyan. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat kayo lagi dyan. At alam ko po na dumaan kayo sa malaking problema dyan. At sana po gabayan kayo lagi ni God. Okay, mga kalaki. At syempre, mga kalaki, ang gusto natin dito sa Pilipinas, ito naman oh, mga tricycle driver talaga. Hello po, toda po kami ng mga tricycle driver dito po sa Dagupan City. Ayan po, hello po, maraming maraming salamat po dyan sa Dagupan City. Masarap ang bangus dyan. Ayan, Malingas Market. Hello po, mga kalaki, maraming maraming salamat sa panonood. At sana ngayong ber months, isa ka sa palarin, isa ka sa manalo. Okay, ingat, mga kalaki, at good luck. O, tayaan mo na yan ha. Make sure irarambol mo yung 2 digits tsaka 3 digits, nanggigigil ako sa'yo. Para mabaliktad man yung numero, panalo pa rin tayo. Ganon.